Ang paragis gideklarar nga adunay protina ug ang mga dahon niini adunay silicon monoxide, calcium oxide o chlorine compounds. Nailhan usab kini nga adunay daghang mga kabtangan sama sa anti-inflammatory, antioxidant, anti-diabetic, anti-histamine, natural diuretic o cytotoxic nga mga kabtangan. Ang alis nga sa mga gamot o sa mga dahon ni ini gigamit ingon herbal nga tambal pinaagi sa pagpabukal ni ini. Aniya ang mga kahimsog o mapuslanon ng mga benepisyo sa paragis or bilabila. Mga kondisyon sa panglawas nga mahimong matambalan sa paragis, grass or bilabila grass. Problema sa kidney, ang dahon sa paragis na ay natural nga diuretic nga makapadugang sa tubig sa atong lawas ug maoy hinungdan nga ang sobrang asin sa lawas ipagawa sa ihi ingon sa imong gipalayas nga asin sa imong lawas ovarian cyst ug mayoma ang mga pasyente nga nagantos sa ovarian cyst ni taho nga ang pag-inom og paragis nga tsa kada adlaw maoy hinungdan nga ang cyst ingpit nga mawala arthritis. Ibutang ang usa ka bindahing uh, gibutangag mga dahon og ugat sa paragis nga gipainit og ipapatch patch sa napiktadong parte. Cancer, mga kaayuhan o paggamit sa paragis o bilabila ang makabtangan sa antioxidant sa kini nga tanom makapakunhod sa kalagmitan sa imong lawas nga maugmad ang mga selula sa cancer. Diabetes, Mamahimong maayo ang diabetes pinaagi sa pag-inom kanunay sa paragis or bilabilati ang paragis nagpaubos sa level sa asukar sa dugo. Hypertension. Mahimo nimong mong ipaubos ang imong risgo sa hypertension pinaagi sa pagkaon sa linoto ng mga dahon o punuan sa tanom ng paragis or bilabila. Parasite. Ang kusgan ng worm exterminator nga anaa sa paragis or bilabila makapawala sa imong mga parasito ug mga ulod nga anaa sa imong tiyan UTI or urinary tract infection aron dali nga matambalan ang UTI mamahimong hunong nga ang antibiotic o sugdi ang pag-inom sa linuto nga dahon nga paragis or bilabila hilanat Konsumo lang ang linoto nga gamot sa paragis o bilabila para sa mas paspas o epektibong resulta. So, hello guys! Ni sa Basakan kay Mangita ko paragis o bilabila. So, pakita nako guys ang Basakan, pilid sa mong balay, sa so, maunis siya, paligid, char. siya, palibot. Kaya yeah, din sa pikas mo ni fish pan, na, mo. So. so na na po yung nakita mga paragis, guys. Di guys. Yan yung mga ingon ani siya yung paragis. So, kuhaon din ako kay Lagaon. Kaya kay Daghay tambal daw ani beneficio. So, so kuhaon guys, sana. sa una, mawag hindi akong ginainom na undang lang kay minus na po na ang paragis karon na na po yung nanorok virus basakan yun ani hugasan lang ni Gayo So actually guys, sa una nakainom ko anong paragis, motoy dahilan nga katong naboros ko sa unang mga 2019 2019 no? 2019 pero wala gi tugot sa Ginoo nga para sa amo kay nawara pod mga 5 months sa akong tiyan mga 5 months sa akong tiyan so mobalik ko ani siya mobalik ko ani guys pag inom batangan ni siya ininit maanan ni guys akong nakuha at ananing hinloan limpyuhan na ni siya gayo let's So, mo na ni siya guys, hinlo na ni kaliman na ni na sa gibalik balik og hugas. Ato ni lunod sa kaldero din, butangan na og tubig. Mau guys. Betangan anak, tunggu tubing. dua kali terus. Uh, so, maana ni siya guys na laga na ni siya. So, kuhaon na ni ni Kuan iyahang kanyang paragis. Kaya para makuha ni mo ang sabaw. Makuha na mo sabaw. Mana ha, mana yahang color sa bow guys. So, mana siya guys ang result niya. Color yellow ang yahang tubig. ang baho niya kay murag mais nga nilagang mais <coughs> inip pa man So, dere raho taman guys. Salamat sa pagtanaw. God bless.